So for today's video guys ay maggagamas na naman ako ng aking pagtatamnan. Ito yung aking garden noon. Yung pinagtaniman ko dati ng gulay na okra. Na noon ay dating uh, malinis, ngayon masukal na kasi lumipas na yung okra. At nakarami din tayong na-harvest dyan guys. So sa part nga na yan ay nalilinisan ko na siya ng paunti-unti. Alam nyo ba guys na napakadaming uh, makahiya na natitinik sa mga kamay natin kapag tayo ay naggagamas ng gagawing garden. Ewan ko lang at, at ang matatanggal natin dyan yung mga tinik ng uh, suha. So ito namang manok na ito, kung kailan namang nagbablog ako tsaka naman darating. Masyadong epal. So pasensya na guys kung uh, medyo may patalastas siya ng konti ano. Uh, siguro ay gusto niya rin ng mga magpakita sa camera. Sa palagay nyo guys, ano ba ang magandang uh, itanim dito sa garden? Comment kayo guys. Uh, mas mainam naman na ito kaysa pa bumili ka ng mga gulay, eh ang mahal ng bilihin ngayon. Uh, nakaka, uh, nakakatipid tayo sa ating uh, pagbibili ng pangulam kasi siya pa ito yung uh, magsusurvive sa'yo. Um, healthy pa ang magiging katawan, ganyan. Kaya nga naisipan ko ulit na magtanim kasi grabe, sobrang mahal talaga ng bilihin. Eh, mainam kung meron kang mga tanim na gulay, edi kung gusto mo mag-ulam, mag-harvest ka lang. At uh, tsaka mas okay yun guys at uh, uh, matutulungan mo na yung sarili mo. O, kapag marami, edi pwedeng ipamigay. Kaya kayo guys, inaanyayahan ko kayong uh, mag-garden din para sabay-sabay tayong umani. Uh, mataas na rin yung araw dyan kaya masakit na rin sa balat guys. Kaya pinagtsatsagaan ko na lang, pero malapit ko na siyang matapos. Tsaka okay yan sa umaga, papawisan ka, exercise mo na rin tuloy para maganda ang healthy lifestyle mo. Kaya imbis na matulog ka, edi magbungkal ka na lang dyan para may garden ka. So yan nga pala guys yung aking nagawa sa araw na ito. O, diba? Napakalawak na rin. Tanim na lang ang kulay dyan, ay, ang kulang dyan guys. At uh, update ko kayo sa mga susunod pang video kapag uh, magtatanim na ako. Yun lang guys at uh, maraming salamat. God bless.